Hello mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Muling nagbabalik si cdtrix channel po. And for this video po mga kaibigan, ay naayos na po itong openline ng ating zlt s10g version 2.10.1 na free openline po ito mga lods kung meron po kayo niyan. So ito na po yung sagot po sa inyong mga katanungan. Okay, sa version 2.10.1 mga kaibigan, walang kahirap-hirap po. And iyan na. Bubuksan na po natin ito. Ito po yung link. Ilalagay po natin sa ating description link. So credits to owner by Boss Junjun. Nakita po natin sa kanyang file. And ito na po yan mga kaibigan. So paano nga ba ito gagawin mga kaibigan? So paalala po sa inyong lahat mga kaibigan, dapat po naka-reset po ang inyong zlt s10g, no? Dapat na-reset nyo na po para walang problema sa ating pag-openline. So ano ba yung first na step natin gagawin, no? <clears throat> Una, dapat i-reset nyo muna itong linisan nyo muna. Dapat wala pong tab na naka-open po sa ating Chrome. Dapat po ito ay tutorial purpose only lang. Hindi na kailangan na mag-ano po ako sa inyo lang po yan mga kaibigan. Dapat po naka-clear po ang inyong Chrome and i-reset nyo po yung zlt s10g. Ayan po. Then punta kayo dito sa ating 192.168.254.254. Dapat nakapasok po kayo sa zlt s10g. May katanungan po, kailangan po ba ng load? Yes po, kailangan po na may load. Okay, ito po ang aking zlt s10g po ay openline na. And kayo na lang po ito mga kaibigan. <clears throat> Isubok na lang po itong file na to. Itong link na yan. So ito na. Pag nakalagay na po kayo, just click na lang po ito mga kaibigan. Just copy. Lalagay po natin yan sa description link. Okay, then punta kayo dito sa ating Chrome. Okay. So dapat po naka-prepare na po lahat ng inyong ito. Dapat po naka-reset na po itong zlt s10g po ninyo para gagana po itong ating openline. So paalala po, ang kailangan po natin dito mga kaibigan is version 2.10.1. Bawal po ito sa 2.0, 2.3, for only 2.10.1 lang po ito mga kaibigan. And the rest po, kung isusubok niyo po sa iba, if masisira po yung modem po ninyo, wala po tayong pananagutan.
Do it your own risk po mga kaibigan. Dapat po 2.0, 2.10.1 po na zlt s10g ang kanyang i-openline nito. Kung meron po kayo nito, so ito na po yung gagawin po ninyo. Gagawin lang po natin mga kaibigan. Tapusin po itong video para marami po kayong matutunan. Okay, so dito, click lang po natin ito. Then, click natin tong, i-paste natin tong link na kinopy po natin. And dapat po mag-result success. Pero ito sa akin ay openline na. Hindi ko alam kung error or either ini, basta sa akin po is 2.0 na. So hindi po siya applicable para po sa 2.10.1, kaya hindi po ito gagana. So i-try natin. <clears throat> So ayan. Hintayin lang po natin yan. So dapat ang lalabas nito mga kaibigan, <clears throat> wait lang. <clears throat> Dapat ang lalabas nito na result mga kaibigan ito. After po na makikita nyo na po yung result na ganyan mga kaibigan, punta lang po kayo dito. Maliit yan kasi di makita. Dapat kasi malaki. Ayan. <clears throat> Ang gawin nyo dito mga kaibigan, balik po kayo sa inyong dashboard. Ito. Balik po kayo dito sa dashboard po ninyo. Sample. Dito. Punta kayo sa new tab, then type din po ninyo yung 192.168.254. Tapos, ang gagawin nyo po dyan mga kaibigan, punta po kayo sa system setting. Pagka gano'n na yung resulta, pag error po, huwag nyo pong pilitin. Ulitin nyo po yun mga kaibigan. Dapat ganun po yung guhit na lumabas para po na pasok po yung openline. And lalabas na yun mga kaibigan. Count lang po kayo ng 2 minutes or 1 minute. Saka nyo po i-restore factory setting. And ayan, reset factory setting, yes. Pero sa akin 2.0, di ko po pwedeng i-reset to. Kasi po, mabibreak po yung modem po natin. Dapat po 2.0, 2.10.1 lang po ang kaya nitong i-openline. Sana po mga lods ay marami po kayong natutunan. If ever po na pasok po kayo sa pag-open na itong zlt s10g 2.10.1 is feedback po kayo sa aking YouTube channel and sa aking Facebook page sa cdtrix. Hanapin nyo lang po sa Facebook page po natin and ayun, is follow nyo po ang mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating Facebook page. So maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Thank you for patience and waiting for my free openline zlt s10g. Thank you po and God bless.